Ayan na nga. Good morning mga kaGiGiL. Naku, hindi ko na video ang kagad kanina pero magsisinigang lang kasi ako, no, na baboy. Ayan, para mabilisan luto na lang at namiss ko rin magsabaw kasi. Oh, ayan, no. Pakuluan lang natin yan. Tapos isahog na natin yung ibang gulay. Po natin yung ating kangkong, talong, nilagyan ko na rin ng pechay, ano? Sige.
Nakapagpagupit ka na niyan? Ano ko na naman nagbago?
Mga 10 minutes na lang to, no, guys? Yan. Lagyan na po natin yung pang-asim natin, ano? Siyempre, yung may gabi para malapot ang sabaw. Ayan. Sandali na lang po ito. Ayan. Simmer-simmer na lang. Uy, sarap. Ayan. <clears throat> Luto na to, no? Patay na natin apoy.
Uy, nagtulo-tulo na ng
Tikman na natin, mga kaGiGiL, kung magigigil tayo sa asim.
Yan.
Diyos ko, nagigil nga ako sa asim. Kain na tayo mga kaGiGiL.